Bababa naman tayo dito sa bangka. Okay. Punta kami ng dive shop para makalag out. Yan. Ah, mawi oh. Oh, nara kay uwi. Walang service. Ah, tacho. Pag ganitong hanap buhay po mga divers, no, wala pong natitirang uga. Anong Tagalog sa uga? Basa.
Tuyo.
Walang matirang tuyo dito sa trabaho na to. Araw-araw ka pong basa mga divers.
Bago na, makina bro.
Yan o, ubog. Sumo.
Sumo ka kuan ha kaning fencing ka.
Lord! Okay, suong, suong.
George.
Elihaman George.
Daghan na ni George.
Yan. Dito na po tayo. Yung iba hindi pa natapos yun. Yung big boss. Kami tapos na po kami mga divers. <laughs> Isura gini na kong tiyan oy. Eh, basta malaki yung tiyan. Oh.
Exercise
<laughs> Yan. Tapos na po kami nagplastar. Yakad naman kami dito sa bridge. Papunta ng shop namin. Kaya salamat po sa lahat mga solid followers ko dyan. Yan, thank you, thank you po sa inyong lahat. Thank you, thank you po sa inyong lahat sa pagsuporta. Na walang sawang suporta po. Ayan. Ah, basa na naman. Hirap talagang trabaho na to, pero okay lang. Laban lang, laban.
Laban mga kapatid. Tayo ay magsama-sama. Mga tukod na.
Bingatan paging kilid.
Siyempre ba?
Eh.
Ako na Kural eh.
Ha? Why, binata na lantay-lantay po na.
Biyahe ka, bawa sa. Kadlaw.
Tudis. Walang gis.
Kadlawon ba di? Liyaso ba?
Chur di we.
Ha?
Amiw. Uh-oh. Yan. Hindi po.
Hapon, cloud.
Hindi pa po tapos sila sa pag ano po sa mga tangke, mga divers, kaya tutulungan ko muna sila. Braxim nito.
Ito ako na sila, butang na siya.
2, 4, 6. Aha. Dadong ni usa para bungkig. Yan. Ito pong tangke. Buhat tayo dito. Agay. Ting, kanindot yung shade nimo, ting. Kanindot yung shade nimo wala sa amin.
New style ba?
<laughs>
No? Mga ka-drivers.
Yan. At ito naman po yung Crab Pro, mga divers. Pwede kayo kumain dito. Dami po nilang alimango dito, mga divers. Crab Pro. Yan o. Oh. Alimango po yung ano nila dito, no. Pinaka-special na serve. Pinaka-special na putahe. Yan. Agay. Dito na tayo sa shop. Usal sa kuna doon ha. Sabi ni Jackstone naman kay. Ayan. Ayan, wala na po kami guys ngayon. Kaya thank you for watching, mga divers. Ito po ang stock room namin. Ayan. Thank you, thank you.